Ano si Eddie Peregrina, may palabas sa Center Theater dito sa Quiapo.
Oo. Oo.
Di ba may center diyan?
Oo.
Center Theater, punta kami doon. Nando doon, magka-partner sila ni Esperanza Pabon. Si Esperanza Pabon, yan ano na ngayon eh. Yung who is judge na siya ngayon eh.
Judge na, oo.
Kasi habang naging artista yun, nag-aaral siya hanggang sa naging ngayon judge na talaga siya.
Oo. Oo. Buhay pa. Buhay
Oo, sikat siya ngayon ah. Matanda na nga lang.
Pa. Oo.
Kasi tanda din naman namin yun eh.
Oo.
Pero sikat na siya sa ano,
Oo.
sikat na siya as a judge.
Oo.
Tinutulungan namin yun si Eddie. Bawat palabas ni Eddie Peregrina, tinutulungan namin yun.
Oo.
Pagka may pelikula si Eddie Peregrina na iniikot, kasama kami noon, tumatakbo-takbo kami.
Oo.
Eddie, Eddie, kunwari ng mga ano kami.
Oo, kasi utos ni Nora.
Oo, utos ni Nora yun. Kung hindi utos ni Ma'am, kasi pagka umutos si Ma'am sa amin at tulungan namin siya, may budget kami.
Oo. Oo.
Pero pagka hindi kami inutusan ni Ma'am na kami lang kusa, wala kaming budget.
Oo.
Kaya hindi kami basta-basta sumusugod.
Oo. Fans ka pala talaga dati ah.
Ay, oo talaga.
Nasaan na yung mga ano mo, yung mga paraphernalia mo kay ano, kay Nora?
Wala na nga, pati yung ano ko eh. Pati yung album ko, wala na nga eh. Na, yung ano kasi yung album ko kay Nora na.